Yeah, you gotta shout
Punta muna po tayo kay best friend Geno Emboy Saison ng General Santos. Ang kanyang mga order, cordless drill at drill bit at ruler mga best friend. Ang iyo pong cordless drill best friend Emboy, one hundred percent na gumagana maganda. Talon po tayo ng Kiamba, Sarangani Province. Punta natin si best friend Norhan Esmael. Ang kanyang mga order, isang combo set. Pagsabay natin ang iyong welding machine at automask best friend Norhan. Ang iyo pong welding machine at automask, parehong one hundred percent na gumagana maganda. Mula po sa Sarangani Province, talon po tayo ng Mercedes Isabela kay best friend John Benedict Acob. Ang kanyang order, grinder mga best friend. Ang iyong grinder, one hundred percent na gumagana maganda. Punta naman po tayo kay best friend Mateo Bantayaw ng Asid, Masbate City. Ang kanyang mga order, isang welding machine at automask. Pagsabay natin ito kay best friend Mateo. Ayan po, one hundred percent parehong gumagana maganda. Punta naman po tayo kay best friend Jeruel Picard ng Aurora Aurora. Ang kanyang order, isang combo set mga best friend. Pagsabay natin best friend Jeruel, ang iyong welding machine at automask, parehong one hundred percent na gumagana maganda. Mula naman po sa Aurora Aurora, talon po tayo ng Mauban, Quezon. Punta natin si best friend Joel Alpahora. Ang kanyang mga order, isang combo set at isang cordless drill. Ang iyo pong cordless drill, best friend Joel, one hundred percent na gumagana. Isang set po yan mga best friend. May dalawang battery yan para habang ginagamit mo isa, hindi ka mabibitin sa trabaho dahil meron ka pong pangalawang reserba. Okay, habang ginagamit mo naman to, isaksak mo naman po yung iyong nalobat na charger. Okay? At ang iyo pong combo set, kasama dyan ang welding machine at automask, best friend Joel. Ito, itest natin ang iyong combo set, ang iyong welding machine at automask, parehong one hundred percent na gumaganang magaganda. Punta naman po tayo ng San Jose, Occidental Mindoro kay best friend Rolando Isaac Mateo. Ang kanyang order, isang combo set, kasama ang welding machine at automask, best friend, one hundred percent na gumaganang maganda, best friend. Talo naman po tayo kay best friend Kenneth Jan Ligtas ng Libagon, Southern Leyte. Ang kanyang order, isang welding machine at isang automask na black. Ang iyong welding machine at automask, best friend Kenny Jan, one hundred percent na gumagana maganda. Punta naman po tayo kay best friend Roxanne Seblos ng Balamban, Cebu. Ang iyo pong jigsaw, best friend, one hundred percent na gumagana ang ating jigsaw. Meron po yung Meron po yung speed controller mga best friend kasi napaka-importante niyan.
Oh. one hundred percent na gumagana at meron po tayong laser. Ito, napaka-importante rin ito mga best friend para alam natin kung saan tayo patungo. Hindi ka naliligaw, hindi ka na babalubaluktot mga best friend ha. Yan, one hundred percent na gumagana, best friend Roxanne. Mula naman po sa Cebu, talon po tayo ng Mendez, Cavite. Kay best friend Robertson Perez. Ang kanyang mga order isang Automask na black at welding machine. Pagsabay natin to best friend Robertson, pagsabay natin itong ites, one hundred percent na gumaganang magaganda. Mula naman po sa Cavite, talon po tayo ng La Union, sa Bauang, La Union, kay best friend Napoleon Banikid. Ang iyong jigsaw, best friend Napoleon. Ayan po, one hundred percent na gumaganang malakas. Punta naman po tayo kay best friend Gilbert Amisola ng Angeles City, Batangas. Ang kanyang order isang jigsaw rin mga best friend. Best friend Gilbert, ang iyong jigsaw, one hundred percent na gumagana. Mula sa Batangas, talon po tayo ng Lucban, Quezon. Punta natin si best friend Paul William Talastas. Ang kanyang laser level mga best friend. Ito po ha, best friend Paul William. Ang iyong laser level na maganda at malinaw. one hundred percent na gumaganang maganda. Mula naman po sa Quezon, talon po tayo ng Baguio City. Punta natin si best friend Jerry Valenzuela. Ang kanyang mga order, stick welding machine, Automask na red, leather apron, triangle ruler at level corner mga best friend. Okay, best friend Jerry, try natin ang iyong welding machine at Automask. one hundred percent po. Parehong gumaganang magaganda. Mula sa Baguio City, talon po tayo ng Catarman, Camiguin kay best friend Angelo Dimorog. Okay, best friend Angelo, itest natin ang iyong welding machine. one hundred percent na gumagana maganda, best friend. Wala naman po sa Camiguin, talon po tayo ng South Ramos, Tarlac kay best friend Jerry Bunoan. Ang iyo pong jigsaw, best friend, isak po natin at itest. Yan po ang iyong jigsaw, one hundred percent na gumagana at legit. Mula naman po sa Tarlac, talon po tayo ng Borongan City, Eastern Samar kay best friend Michael Eric Chu. Ang kanyang mga order isang welding machine na maliit pero malupit at Automask. Ito best friend Michael, itest po natin to best friend Michael Eric. Ayan po, parehong one hundred percent na gumagana ng maganda ang iyong mga Automask at welding machine. At ang ganyan po muna ang ating paglibot sa iba't ibang parte ng Pilipinas, sa ating mga lugar ng ating mga best friends.
Kay Ephraim Shop, marami kang
Salamat po sa inyong pagtitiwala. Narito ang Ephraim Shop nagsasabing everyone can weld.
panghabang buhay. Dito lang yan kay Ephraim Shop. Dito ka